Hi everyone! Good morning! Welcome back dito sa aking YouTube channel, Juvy's Ojepse Diary. So for today's video, pasensya na maingay ang ating background. So for today's video guys, ay mag-haul tayo for today's video. So meron tayong nabili na worth three thousand. So ipapakita ko sa inyo kung gaano na siya karami sa panahon ngayon ang three thousand. So meron tayong nabili pangdagdag sa ating tindahan. So guys, just keep on watching.
Meron tayong tatlong box dito guys. So, meron dito, dyan, at saka doon. Yun. So, ayan, mag-start tayo dito. So, meron tayong nabili from Rebisco guys. So, ang style dito sa amin, ang Rebisco is mag-order ka. Tapos, booking na ang style nila guys. So, ayan. Bumili, kumuha ako ng uh, Chocomucho. Hinatid ito kanina guys. So, meron tayong Chocomucho. Ayan. Ayan, tatlong ganito. Rebisco biscuits. So, meron tayong tatlong Rebisco. Ayan. And then, meron din tayong babo. Dalawa. And then, meron tayong flavor combo fudge bar. Dalawa. Ayan. Meron din tayong fudge bar na chocolate. So, ah, ano siya? Duha ka buok. Duha ka pack akong gipalit. And, ayan, meron din tayong Rebisco Crackers Honey Butter. So, dalawa yung kinuha ko. So, ayan. Yan po. Ito po yung laman dito sa carton na ito, guys. So, next na naman tayo. So, ito guys, galing ito sa Mondi Products. So, ayan, hulog ang ating Downy. So, ayan. So, meron tayong Rebisco. Ayan. And, Fita. So, meron tayong Fita. Dalawang pack. And meron din tayong butter coconut. Ayan. And meron tayong mga ganito. So, sa Mondi guys, kung doon kayo ko bumili sa mismong ahente ng Mondi Products. Mondi? Nissin? Sa mga ganyan. So, mura lang ang ganito nila guys. So, nagkakalaga ito ng eight point, basta eight pesos mahigit lang. So, meron tayong beef noodles, pansit canton. Ayan, pansit canton na kalamansi. And meron din tayong Lucky Me Chicken. And meron din tayong eggnog. Ayan. Ayan, meron tayong eggnog. And kumuha din ako ng ganito na Skyflakes single pack. Single pack. So, twenty-four ang laman niya guys. So, ayan. So, meron din tayong pansit canton na ganito. So, marami ang ating kinuha. And, thankful po din ako. So, nagpasalamat ko sa ahente kay ang akong breadstick guys, na ano na siya, expired na. So, mabuti naman at mabait yung ahente. Ipinalitan nila guys. Ayan. Expired na. Meron din ako dito. So, ito yung pinalit nila. Expired na din ito. So, yun ang kagandahan kung doon tayo kumuha or bumili sa ahente. So, yan. So, yan lang po ang laman dito sa karton na ito guys. So, yan. And meron din dito sa side. So, ayan, bumili tayo ng Fresh Mickey. So, meron ba kayong tinda na ganito guys? Fresh Mickey. So, mabenta ito dito sa amin. So, manufactured by, so, I think sa Cebu to ginawa guys. Ayan. So, mabenta ito dito sa amin. And meron din tayong one box of Fighter wine. So, ayan. So, yun lang guys. Ang mahigit three thousand. Yun lang, karami. So, ayan. Tsaka yan. And ito. So, yun lang. Share ko lang din sa inyo ang aking nadagdag or nabili na grocery dito sa aking sari-sari store. So, kanina lang po to guys. So, share ko na sa inyo para ma-display ko na at malagyan ko na siya ng price. So, yun lang. Salamat po sa inyong panonood and God bless everyone.